Sobra napahanga ako nitong phone holder na to. Phone holder na, may speaker na, may ambient light na, pwede ka pang mag-charge ng cellphone mo rito habang nagpapatugtog ka, Bluetooth speaker na at wireless induction speaker mga kaibigan. Napakalupit nito. Kahit hindi ka nakakonect sa Bluetooth, basta nilagay mo rito yung cellphone mo, tutugtog yan. Yun yung pinaka-solid na feature nito na hinangaan ko. So tingnan nyo mabuti ha, meron ako ditong tatlong cellphone. Kung yung Bluetooth connection yung gagawin natin para makonect yung music nito dito sa speaker, it will take time kasi one at a time lang yung pagko-connect ng Bluetooth. I-disconnect mo yung isa para i-connect mo rin yung isa. Alam nyo na yan kung paano i-connect yung Bluetooth. Pero yung induction connection, eto mga kaibigan, pakita ko sa inyo. So naka-turn on na siya. Dito meron pa siyang option dito na pwede mo siyang i-Bluetooth connection. Ayun, Bluetooth mode.
Bluetooth mode.
Ito naman, induction mode.
Induction mode.
So yung ambient light niya ng ganda, napapalitan nga pala yan ha. Mm, every pindot ko nababago yan. Oh. Ah, di ba? So stay natin diyan. Ang ganda, di ba? Yan. So pe-play ko to. Mm. Ah, lalapit ko sa aking mic para malakas, pero nakaganyan, hindi mal- ganun kalakas. Mm.
Usapang sasakyan ba ang
Mm. Pag nilagay ko to dito, tingnan niyo, pakinggan niyo mabuti ha. Mm.
Vlog ang sagot sa'yo? Kung usapang sasakyan siya ay maaasahan.
Mm. Lupit, di ba?
Iba't ibang klase, halika na at pag-usapang sasakyan ba ang hinahanap mo?
Oh, ito yung isa. Oh, ito yung isa. Mm.
LYCOPHER Car Vlog ang sagot sa'yo. Kung usapang sasakyan
Aangat ko ha. Mm. Humina. Oh. Tumutugtog to, tumutugtog to. So ipo-post ko na to. Oh.
anong brand? Mig welding, vacuum at generator. Quality complete set, dito ka na umiscore.
Oh, iangat ko ha.
Kalidad
Oh, off ko. Hindi ko pala i-off, i-post ko lang. Pwede rin siya sa tablet. Ito, may nakasalang na rin ako dito ipi-play natin. Wala akong i-connect dyan, kundi i-on ko lang. Siyempre, i-unlock ko, tapos i-play ko siya. Mm. Ayan, video naman to.
Ayan, natutunan.
Oh.
Pagpasensyahan nyo na mga kaibigan ha, pero ayan, hindi kasi ako mag magaling na welder. So, yun na pala yung pinakamababang amperahe. Try natin ha, pa-ispat-ispat tayo hanggang sa matutunan natin to.
Oh, angat ko, angat ko. Rinig niyo na?
Ispat-ispat lang muna.
Tahimik muna ako. I-play ko lahat to.
produkto. Kahit saang panig ng mundo, free shipping, cash on delivery, panalo to. Kahit saang panig ng mundo, free shipping, cash on delivery, panalo to.
Oh, di ba? Ang lupit mga kaibigan. So medyo mahaba-haba yung video natin para walang putol kasi yun. Para gusto ko makita nyo na legit mga kaibigan.
Usapang sasakyan ba ang hinahanap mo?
Oh. Tignan mo ha, iangat ko to pala. Play, play.
Car Vlog ang sagot sa'yo.
Hmm. Angat ko.
Kung usapang sasakyan siya ay maaasahan.
Oh. So alam nyo na ba yon? Meron palang ganito. Wireless induction na speaker.
Vlog ang sagot sa'yo.
Naiikot siya ng three hundred sixty degrees.
Kung usapang sasakyan siya ay maaasahan.
Mm.
Iba't ibang klase, halika na.
Hindi na babago yung music ko. Hindi na nawawala.
Usapang sasakyan ba ang hinahanap mo?
Mm. Tapos pwede mo rin siyang pag ganon.
LYCOPHER Car Vlog Sagot sa'yo, kung usapang sasakyan, marami pang iba.
Oh. Ganda ng stand na to. Pwedeng pag ano, no?
Tools ba hinahanap mo, meron din sila.
O, di ba? Pag nanonood ka ng video, o kaya meron kang ka-meeting sa Zoom, o, di ba?
Quality, pressure, washer, all around. Freelance car agent, kahit anong brand. Mig welding ba generator?
Ito na yung pinakamalakas niya. Pataasan natin yung lakas niya.
Quality complete set, dito ka na umiscore. Kalidad, subok at sigurado, di ka magsisisi sa kanilang produkto.
Grabe, ang lakas mga kaibigan.
Kahit sa
Napakalupit nito. Solid talaga. Maganda yung tunog ng speaker.
cash on delivery, panalo sa
So kung mahilig kayo sa music, pwede nyo rin gamitin sa mga Zoom meeting ninyo, YouTube. Dito na yung speaker, manonood kayo ng video through sa cellphone po ninyo. Eh, napakaganda gamitin ito. Kung gusto nyo rin ito mga kaibigan, ilalagay ko dyan sa yellow basket natin para maka-order na kayo.
usapang sasakyan ba ang hinahanap mo?
And see you on my next video.
LYCOPHER Car Plug ang sagot sa'yo.